Nakahinga raw ng maluwag ang ilang hotel workers sa Vancouver matapos magkaroon ng kasunduan sa employer nila kung saan ang bagong sahod na matatanggap pinakamataas na raw sa mga hotel workers sa Canada. Narito ang report.
So they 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 set the the example of uh, of the wage in downtown core of uh, Vancouver.
Si Abenes ay isa sa union representatives ng United Here Local forty. Union kumakatawan sa mga hotel sa downtown Vancouver katulad ng Westin Bayshore, Pinnacle Waterfront at Hyatt Regency. Matapos ang ratification vote Miyerkules ayon sa union, nakakuha sila ng deal kung saan sila na raw ang may pinakamataas na sahod para sa mga hotel workers sa Canada.
The cost of living dito sa Vancouver, talagang mahal na inflation. Kaya ngayon, uh, when we win that, uh, you know, a lot of the Filipinos are overwhelmed. They're, they're very happy that they're gonna have a good wage, the highest paid in Canada. And not only that, they get to enjoy a good benefits.
Ani Abenes, maraming mga manggagawang Pilipino ang nagtratrabaho sa mga hotel sa downtown Vancouver.
Meron na houseman, meron yung P B X na parang, you know, uh, call center, ganon, uh, front desk. Uh, we're everywhere. Uh, server, engineer.
Malaki raw ang pasasalamat niya sa pagtaas ng sahod ng mga manggagawa ng thirty-four percent simula sa twenty twenty-five hanggang sa pagtatapos ng kanilang kontrata sa twenty twenty-seven.
So basically, on January first, we're, it's gonna go up to thirty-two dollars plus. And then by the end of the contract, which is, uh, fall of twenty twenty-seven, it's gonna reach to thirty-seven dollars.
Ang kikitain nyo sa hotel ngayon, pwede nang bumuhay ng pamilya. Sa hotel po ngayon, pag kayo pumasok, garantisado kayo na makakakuha kayo ng medyo magagandang pasahod, mga benepisyo, at mga protection sa inyong uh, uh, trabaho.
Saklaw din sa bagong kontrata ng union at ng employer ang mga benepisyo tulad ng wage premiums para sa training work at overnight shifts at dagdag pensyon galing sa kumpanya.
Kasi alam mo naman yung dito sa government, eh, our pension is going down, right? Um, so basically, it's important sil-, sa mga, mga tao ng members namin kasi at least meron silang additional pension once they stop working, you know, once they hit the retirement, they get more, more money. So it is very important to, to all of us because now a lot of our seniors now are telling us, you guys have to fight for pension because it's not enough whatever the government is giving. So this is the reason why we, we continue to, to actually ask for more on pension.
Pero hindi raw naging madali ang pag-abot sa isang bagong kontrata para sa mga manggagawa. Ilang rallies, work stoppages at welga ang ginawa nila nitong nakaraang taon para lang marinig ng employer ang kanilang mga hiling.
Takes time. When you want a good contract, it takes time. So you have to have a patience. Uh, all I say is patience, uni-, unity on the members, and that's how you get the result.